Pipintahan ko muna, ha. Naku, Diyos ko, Batman. Bahala na si Batman. Diyos maray na aldaw sa ating mga kababayan sa Indogabos, dyan sa Bicol. Mga tugang, makakasama po natin ngayon ang ating isang kababayan sa Bicol Region. Isa sa mga sikat na basballista nung panahon niya. Makakausap po natin ngayon, walang iba kundi si Mister Jay R Reyes.
Hello, hello, hello.
Kumusta na, bro?
Okay lang, okay lang, okay lang.
Kumusta na? Alam mo, kumbaga bilang basketball player siguro itong recent na nangyari sa Gilas Pilipinas, siguro proud ka rin bilang part ng Gilas nung twenty twelve, di ba?
Mm-hmm, kasi ilang years bago nakuha ulit yung ano, no, gold, no?
Oh, sixty-one years bago.
sixty-one? sixty-one years, oo. Tapos two thousand twelve kasi nagilas din ako eh. So parang one year lang ako.
Mm.
Pero yung paramdam na yun, sobrang nakaka-proud eh.
Yun nga yung proudest moment natin as basketball aficionados.
Oo.
Ano yung sa tingin mo naging formula ngayon ng Gilas para manalo?
Feeling ko yung chemistry talaga nila.
Hmm.
Kasi pag titingnan mo sila pag sa mga sa practice, iba yung chemistry nila eh, yung ball movement. Tapos unang-una si Coach Tim Cone din, grabe na experience nun eh.
Oo.
So feeling ko isang ano din, malaking factor din yun sa, sa mga players.
Oo.
Tapos feeling ko na-challenge din sila kasi yung World Cup medyo medyo di successful.
Oo, hindi naging, oo.
So feeling ko talagang mas mas na-motivate pa lalo sila.
Parang redemption eh, no?
Galingan talaga.
Red, oh, redemption yung ginawa nila ngayon para sa atin sa Pilipinas.
Parang ganun feeling ko. Oo. Oo. Oo.
And kumbaga, nung nangyari yung balitang yun, parang buong bansa talaga nag-celebrate eh.
Oo nga eh.
At saka nakakatuwa yung mga kababayan natin, talagang full support pa rin sa Gilas, ano man mangyari. Pero balikan natin, J R, yung buhay mo muna, no? Sa naging parang kung kailan ka nagkaroon ng interes sa basketball. Kumbaga, nung bata ka, saan ka ba lumaki? Paano ka nagkahilig sa basketball? At paano mo nalaman na isang araw bigla ka tumangkad na lang ng ganyan?
Ah, lumaki ako sa Bicol eh. So sa Bicol, wala akong hilig sa basketball.
Hmm.
Kahit makasamahan ko naglalaro, di ako na naglalaro eh. Ang hilig lang namin doon, maligo sa ilog. Yung mga probinsyano talaga na ano, oh, yun yung ano namin, playground namin eh.
Probinsyano talaga na, ano?
Sa ilog, sa minsan sa bundok, magtataguan kami.
Oo. Oo.
Ano din.
Yan ang magandang taguan sa bundok, no?
Oo, tapos nung grade four, lumipat ako sa Bulacan.
<laughs>
Eh, medyo tumatangkad na ako nun eh.
Oo.
Trinay ko mag-basketball.
Mm.
Hindi, hindi ako marunong, hindi ako sinasali.
Oo.
Kasi talagang wala eh. Kahit sa school, intrams, di ako sinasali.
Oo.
Matangkad lang ako, pero talent sa talent, wala talaga.
Kailan mo siya hinon yung skills mo na parang, oh, di, kailangan ko na talagang gumaling.
Um,
Parang nakakahiya naman na lagi akong ganito pagka naglalaro ako.
so yung, oo. Pero yun, ano, hindi ako napanghinaan ng loob nun. Basta laro lang ako na laro kasi na-enjoy ko na yung game eh.
Oo.
So, di ko na-realize na laro lang ako ng laro, ni-enjoy ko yung game, unti-unti medyo nag-improve na ako.
Oo.
Tapos yung mga kaibigan ko, after school, laro kami. Pero yung level ko nun, kumpara sa kanila, wala pa talaga.
Oo.
Sinali ako sa team sa Bulacan kay sa J I L C F, sa Bulacan, sa Bocaue.
Mm.
Parang ano ko, practice player lang ako.
Mm.
Ako yung pinakalas sa team.
Mm.
So parang tinitrain lang nila ako no, pag may mga game, sama-sama lang ako. Pero di, siguro mga fifteen.
Ilang taon ka nito?
Tapos sinali ako sa ano, sa Claraa, Central Luzon Regional ano, Association, parang ano.
Oh, athletic meet, oo.
Tapos sa Nueva Ecija, parang few seconds lang ako ginamit eh.
Oo.
Sakto, nandun yung assistant coach ng Letran. Yung ibang ka-teammates ko, medyo may edad na, so hindi na pwede sa, sa high school.
Mm.
Ako yung pinakabata. Bigyan ako ng calling card.
Tapos, ilang, ano, kumbaga, anong height mo na nito nung nirecruit ka?
six three siguro, six three, six four.
sixty pa lang, oo.
Oo. Yung mga teammates ko, pinagtawanan pa ako nun.
Oo.
Bakit ako pupunta ng Letran?
Oo.
Bakit ako, kahit yung coach nga, ano eh, parang biniro pa ako eh.
Oo.
Gagawin ka lang pantuhog ng ano niya, nung night. Ganun, ganun. Sabi ko, ano lang, di ko lang pinansin.
<laughs> Oo.
Eh, seryoso pala yung Letran sa akin. So pumunta sa bahay, gusto ko talaga akong kunin.
Oo. Mm.
Tapos si mama ko, medyo takot kasi minor pa ako eh, pupunta ako dun.
Mm.
Manila yun eh. So magka-quarters. So kinakabahan si mama, ayaw niya.
Mm. Mm.
Eh ako, Bicolano ako eh, tibay loob natin eh.
Oo.
Sabi ko, sige, sige, okay lang yung mga laban yan. Hindi ko pababayaan ang sarili ko doon sa Letran. Yan.
Oo.
Tapos yun, nagtuloy-tuloy na yung career ko sa Letran. Mga art toy naman, eto, gawang Pinoy to, si Quiccs.
Oo.
So, parang, oo, tumataas din yung value niya.
Siya yung sumisikat ngayon, di ba? Oo.
So, marami na rin, nag-collab din siya sa Adidas eh.
Oo.
So, nakaka-proud din kasi Pinoy na kikilala tayo.
Para naman sa mga fans ni LeBron James, anong art ba to?
Um, si Malyari, ano, Malyari.
Ramalyari. Ang tawag sa ganito pong art, steampunk, kung tawagin nila yung art na to.
Oo, uh,
Ginagamit niya yung mga recycled materials sa metals to use as a form of art. And nabuo niya po to out of recycled materials po. Tapos ito pa.
Ito naman, um, painting naman ni Manny Cabrera. Fan din siya ni Jordan.
Oo, marami talagang ganyan mga Pilipino. In fact, si Rodel Gonzalez na dating member ng Side A. Uh, ano na ho siya ngayon? Nasa Disney Pixar siya. Gumagawa rin siya ng mga art ng mga famous sports guys. And through the years, actually, pwede mo ipamana sa mga anak mo to eh.
Oo, pwede. Nung lockdown, nag-ano din ako eh. Nag-paint din ako eh. Jordan, LeBron, tsaka Kobe. So, yung tatlo, pinagsama-sama ko sila.
Mm. Alam nyo, mga tugang, si J R, ang kanyang kapatid po ay si Mayor Lani Cayetano. Makipagkwentuhan tayo sa kanila kung paano naisip ba nila na pagdating ng panahon, magiging mayor si Lani, magiging kongresista, at si J R magiging professional basketball player. So, nung lumalaki kayo ni Mayor Lani, ano yung mga ginagawa niyo? Kasi nakikwento niya rin sa akin nung nagbabasketball ka, parang isa siya sa mga advisors mo kung ano ang dapat mong gawin, kung sasama ka ba, o ano ka ba, papasok ka ba.
Oo, oo, oo. Oo. Ano, sabay din ko yung lumaki sa Bicol.
Mm.
Tapos yun, typical na magkapatid, minsan away bate.
Oo.
Tapos sa probinsya, chill lang talaga eh.
Oo.
Nauna siya sa Bulacan eh. Tapos yun, nagtuloy-tuloy din yung career niya sa sa politics.
Oo.
Tapos sobrang naka-proud din kasi siya ba pinakabata naging congresswoman na yata eh.
Oo.
Tapos nag, nag-P B A din ako, bata din ako, parang twenty, twenty-one.
Oo. Pareho sila ni Senator Alan, one of the youngest congressmen and women ng kongreso natin.
Oo, oo.
Kaya nakakatuwa din na uh, gano'n na nangyari sa kanila.
Oo.
Nagkatuluyan. At uh, isa sa mga fondest memories ko sa kwentuhan namin ni Alan, <laughs> nung nanliligaw si Senator Alan. Actually, hindi nga nanligaw Senator Alan. Nung lumapit si Senator Alan kay Mayor Lani, gusto ko agad pakasal. <laughs> Tama ba yung kwentong yan?
Oo, tama.
Hindi naligaw. Hindi, gusto ko nang pakasalan para makita mo seryoso talaga ako.
Oo, naalala ko dati one time, nagregalo sa kanya, um, videoke, yung ano, karaoke.
Oo. Oo.
Parang may nakalagay na para pag nakapangasawa ka ng politician, magaling ka na kumanta. Sabi ko, uy, ano to? Kinausap ko siya. May gusto sa'yo yan, may gusto sa'yo yan.
<laughs> Oo.
Eh, tapos siya tawa-tawa lang, hindi nagkakwento.
<laughs> Oo.
Ayun, nagkatuluyan sila. Sino ba goat mo ko?
Ako, depende sa era eh.
Depende sa era.
Pero, alam mo kasi yung every generation, di ba? Merong tinitingala yung bawat generation. Kung titignan mo sa ibang mga players, ang nag-revive ng N B A, Larry Bird saka Magic Johnson. Tapos, after nila, Michael Jordan naman.
Jordan.
Nung nawala si Jordan, Kobe Bryant, Shaquille O'Neal, diba?
Kobe.
So ako, GOAT of every era ako eh.
Era, era.
So, nung time ni Michael Jordan, siya talaga yung GOAT. Pero sinasabi ng lahat, siya talaga yung GOAT sa ano. Kasi kung titignan mo yung performance niya as a whole, di ba? Uh, kumbaga, six, six out of six, six finals appearance, six finals M V P, six championships.
Six. Six out of six. Hmm. Ito yung ano niya, memorabilia. So sa upper deck, meron siyang parang C O A, certificate.
Oo.
Kasi may mga, may mga fake din na ganyan eh.
Of authenticity. Oo.
Ito, meron siyang C O A tapos may number siya.
Oo, ito pa rin, no? Tapos itong tinatawag nila na parang serial number nung ano, na pwede mo i-check sa system.
Oo. Parang serial number niya. Pwede mo i-check sa system.
Kasi alam mo, doon sa mga bumibili ng mga sports memorabilia, especially sa pag nagko-collect kayo ng jerseys, napaka-importante nun.
Oo. Mag-ingat din. Oo.
Ng hologram, ng certificate, ng serial number na pwede nyo i-check para hindi kayo maloko.
Oo.
Uh, tinatanong mo, greatest of all time sa basketball. Ako, Laker fan ako eh. All my life eh. So, talaga nagsimula ako kay Magic, tapos Kobe.
Magic.
Uh, pero ako, in terms of yung effect sa sa basketball talaga, ang pinakamalaking effect talaga, up to now, na kahit na hindi na siya naglalaro, eh, Michael Jordan pa rin.
Jordan pa rin. Oo.
Siya ang the GOAT, pero ang favorite, pinaka-favorite kong player, Kobe Bryant.
Kobe.
Pero alam mo, J R, kumbaga ikaw, yung motivation mo to be good in basketball, makikita mo rin naman yan sa lahat ng mga Mga galing na players eh. Kobe Bryant, di ba?
Hmm.
Kita mo paano yung kanyang Mamba mentality. Sila LeBron James, they put in a lot of work before talaga pre-season or during season.
Hmm.
Para gumaling ka, eh, kailangan i-better mo yung craft mo eh. Hindi pwedeng porket matangkad ka lang, okay na eh.
Hmm.
Porket magaling ka lang sumut, okay na eh. May basketball sense ka na, okay na eh. Hindi.
Hmm.
Kailangan mo pa rin yung training and lahat. Ngayon, sa nangyayari sa Philippine sports dito sa atin, ano yung tingin mo yung dapat pa nating bigyan ng pansin in terms of training yung mga young athletes natin para to improve their craft and also further yung pag-angat natin? Kasi gold standard na tong sinet ng Gilas Pilipinas ngayon, di ba?
Oo. Oo.
Ano tingin mo yung dapat gawin ng Philippine sports o as a whole para ma-improve pa to?
Oo. Feeling ko na parang better na mag-start din sila sa mga bata talaga.
Hmm.
Tapos yung mga yung coaches nila, bawat school, magkaroon din sila ng parang coaches clinic para at least kahit papaano, mas ma-develop yung mga bata.
Oo. Oo.
Para pagdating nila ng high school, yung basketball I Q, I Q nila ma-, mas lalong tataas.
Oo.
Tapos pagdating ng college, tapos pagdating ng pro, mas makaka-catch up tayo sa mga European ano eh, players eh.
Oo. Ano yung maisasuggest mo sa uh, mga up-and-coming na mga players natin? Ano yung sa tingin mo yung dapat nilang gawin in terms of yung kanilang own physical and yung personal na approach sa game?
Disiplina, yun yung talagang kailangan nilang instill sa sarili nila eh. Kasi minsan may mga pag-athlete ka, araw-araw practice yan eh.
Mm.
Darating yung point na, syempre kahit papaano bibigay yung katawan mo, magkaka-injury ka.
Oo. Tamarin ka na.
So, kung, kung may disiplina ka kung paano mo lalabanan yung, yung utak mo na, sige, kaya ko pa to, diretso lang. Doon masa-separate yung, ano, yung mga players na naglalaro lang sa mga players na may disiplina.
Mm.
Kasi pag sa basketball, hindi lang after practice, kailangan mo pa rin kumain ng tama. Pag-aralan yung games ng kalaban, yung game mo, kailangan mong improve yun.
Mm. Mm. Mm.
Doon, doon, doon na-separate yung talagang papuntang pro eh.
Meron ako nakita rito na medyo matindi. Ito, one of one to, di ba?
Ito, game used yan.
Game used na basketball shoes.
White.
Kaninong ang kaninong ano to? Kay LeBron.
Si LeBron James.
Tama ba ang presyo na nakikita ko dito? Nakakaiyak, mga tugang ang presyo.
Yeah. Oo.
<laughs> Mga padi.
<laughs> Pag sa memorabilia naman, pag mga used naman, yung presyo niyan times five, times six.
Yung Bear Bricks na to,
So, marami nagko-collab sila sa kanilang mga artist din eh.
at saka meron hong iba't iba nung sizes ho to.
Tapos mga players.
Merong maliit, may malaki, may talagang kasing halos kasing laki ng tao. At uh, marami rin hong mga Pilipino ngayon na nangongolekta nito. Sino bang favorite uh, character mo dyan sa lahat ng Bear Bricks?
Ah, uh, wala eh. Uh, ma- lahat na-enjoy ko talaga siya eh.
Hmm.
Hmm.
Ako, paborito ko sa lahat dyan si Batman.
Batman?
Kaya bahala na si Batman.
Bahala na si Batman.
<laughs> Bahala na si Batman sa atin dalawa.
Ayan.
Marami na ring shoe collection pala dito, no?
Uh, mga shoes din. Sa shop, nililimit lang namin sa mga ano talaga, yung medyo rare or mahirap hanapin.
Oo, yung mga hard to find na mga items, no?
Oo. Ito naman, ano naman, net naman siya. Game used na net.
Okay. Lakers to.
Yung game mismo, oo, eh, Lakers.
Oo, kalaban nila dito ay Boston Celtics.
Boston. Boston.
Naku, Diyos ko.
Oh, grabe din history niyan. Boston, tsaka, oo.
Grabe yung rivalry nitong dalawang team na to. One of the biggest rivalry in whole of uh, sports.
Uh, yan mismo yung ginamit na net, ha. Ayan.
Bola naman.
Mga bola. Lahat.
Oh, kung may gusto kayong mga bolahin, <laughs> eto ho ang kanyang kailangan gawin.
Mga bola.
Pumunta ho kayo dito. Ito, like for example, ito, Nikola Jokic.
The Joker.
The Joker, current N B A champion, Denver Nuggets.
Uh, game used.
Game used to. Isipin nyo, pagdating ng panahon, hindi si Aiza Seguerra, pagdating ho ng panahon, na uh, lalaki na rin ho ang presyo niyan.
Uh,
Kasi sa sports memorabilia ho, isa sa mga key dyan is maging keen observer ka nung sports para malaman mo kung sino yung may potential at wala.
parang ginagawa na iba, parang investment na.
Balik tayo dun sa pagiging letranista mo. Just recently, nag-champion yung Letran High School after what, twenty-two years.
Oo. High school. Oo, mga ganun, twenty-two years.
Yung last time na nag-champion po yung Letran High School was <laughs> during the time of uh, J R Reyes and J C Intal.
J C Intal. two thousand, two thousand one, two thousand two.
Oo. Oo.
Ayan.
So yan. So, oh, team, teammates po sila ni J C Intal sa Letran.
Mahalata niyo yung edad namin.
Si J C po nung college pumunta sa Ateneo de Manila at si J R naman po napunta sa University of the Philippines.
Hmm.
Ngayon, nakikita mo yung performance ng U P ngayon sa recent U A A P seasons, di ba?
Malakas, oo. Oo.
Nag-champion the previous year, nag-champion nung twenty twenty-two, naging, fi- naging Final Four nung panahon ni Paul Desiderio, yung kanyang famous na atin to, papasok to moment, di ba?
Hmm. Atin to, atin to. Oo.
Bilang alumni ng U P, proud ka ba ngayon sa nagiging sistema ng U P sa basketball?
Oo, kasi nung time namin, ano eh, parang sobrang hirap namin manalo.
Oo.
Parang pag U P, N U, ang ano, sinabi, ano, alam na eh, parang bonus stage kumbaga eh.
Kalaban mo, parang okay na eh. Pero ngayon, U P and N U ang medyo kinakatakutan sa U A A P.
Pero nung, nung, oo. Pero nung second year namin, medyo okay naman, nakaka-compete kami. Pero ngayon, nakaka-proud kasi iba pa rin nagagawa ng ano eh, pag yung malakas yung ano, yung suporta sa'yo.
Oo, totoo yun.
So, yun, kahit papaano yung U P, at least nami-maintain na lang nasa taas sila. Yun.
Parang destiny ata yung pagpasok mo sa U P dahil doon mo nakilala yung love of your life.
Oo. Yung misis ko. Oo, yun.
Oo.
Para ka na rin nag, ano, Grand Slam na nun. Parang nag-champion nun.
Oo. Kwento mo naman ng konti kung paano kayo nagkakilala ni Jen.
Volleyball player siya.
Mm.
Tapos ako sa basketball. Isang gym lang kami. So lagi kami nagkakasalubong. Eh, torpe ako pag ano eh, pag yung maganda tsaka medyo may ano eh. So nahiya, nahiya ako.
Pag, pag, pag crush mo, medyo, ano kaya?
Oo. Pero pag hindi mo crush, okay lang kahit usapin mo na ano, kahit medyo may tsura eh.
Oo. Oo.
So yun, nagkakasalubong kami. Tapos one time, papunta siyang P T room, tapos kasama ko yung teammate ko, kakilala, kakilala rin ni Jen. Yun, pinakalala kami.
Mm.
Tapos kinuha ko yung number.
Tapos yun, text-text. Yun, medyo simula na.
Doon nagsimula yung dating nyo.
Oo.
Kailan kayo kinasal ni Jen?
Naku, pag nagkamali ako, yari tayo. Ah, ano ba? Uh, ano?
<laughs> Hindi, year na lang, year na lang.
<laughs> two thousand eight.
Parang, yon.
Ay, two thousand eight, two thousand eight.
Para sigurado, di ba?
So, uh,
Para ano. Did she change your life in terms of yung approach mo sa buhay?
oo, kasi nung sa U P kasi, hindi ganong successful yung ano ko dun eh, yung sa basketball ko nun eh.
Oo.
So, meron akong mga down talaga na moments, tapos sobrang down ako na di ako makalaro na maayos, tapos nakat din ako sa team eh. Di, di niya ako iniwan.
Oo.
Tapos minotivate niya pa ako. Doon ko siya na-appreciate lalo.
Sabi mo nga nung nag-retire ka, twenty years, ten teams. Hindi mo ma-achieve yun kung wala dun sa motivation niya.
Oo, kasi sa, uh, ngayon na-realize ko na kailangan talaga yung papangasawa mo, katuwang mo sa buhay, at saka mamomotivate ka lalo eh. Lalo na kung wari, down ka, dapat nandun siya to, to, to lift you up, kumbaga.
Napaka-importante yan. Ngayon, kwento naman natin yung road mo to P B A. Ano yung unang-unang team na sinalihan mo? Oo.
Welcoat Dragons. So, direct hire eh.
Na-draft ka ba o direct hire?
After na mag-champion sa P B L, three players ang sinama nila sa amateur papunta sa pro.
Oo.
So sinama ako, ako si Jay Sagad, tsaka si Jun Cabatu.
Okay.
So yung moment nung drafting, at least walang kaba na anong team, oo, na baka sino kukuha sa akin or baka walang kumuha sa akin.
Hindi ka makakasali oh, ng team ka kasi baka. Oo. So, nung pagpasok mo ng Welcoat, kamusta yung first few years mo as a P B A player?
Nahirapan ako kasi posisyon ko nun four five eh.
Mm.
So minsan binabatayan ko sila Asi Taulava, sila Eric Menk.
Mm. Oo.
So malalaki, malalakas talaga eh.
Sila Danny Seigle.
So mapipilitan ka talaga magpalakas ng katawan lalo.
Oo.
Yun, um, nag-guide naman ako ng mga coaches, tapos isipin mo, sasabi sa akin, anong advantage mo sa kanila? Sabi nila, speed tsaka shooting. Mas lalo kong pinulido yung ano ko, kung saan ako may advantage sa kanila.
Sabi mo nga, thirteen, fourteen years old yung mga anak mo. Tinitraining mo na sila.
Oo.
Nakikita ko sa mga Facebook post mo, talagang hands-on ka sa pag-alalay sa kanila in terms of training nila, in terms of yung pagiging basketball player nila.
Oo. Mm.
Bilang ama ng dalawang up-and-coming na manlalaro, ano yung ini-instill mo sa kanila na disiplina in terms of ano yung kailangan nilang gawin, ano yung oras na kailangan nilang i-pour in sa kanilang mga ginagawang training sa basketball?
Yung dalawang anak ko nakakatawa kasi hindi ko sila pinilit maglaro eh. Natural na talagang gusto nila.
Mm.
So sabi ko sa kanila, kung talagang gusto niyo yan, gawin niyo na ng tama. Disiplina, yung tamang pagtulog, tamang pahinga.
Mm.
Lahat na natutunan ko sa career ko, pwede kong ituro sa kanila. Saka yung players ngayon, ano na, mga bata, ang gagaling na rin.
Eh. No.
So yung competition, mas madami.
Oo. Oo.
So kung kailangan mong mag-compete talaga, pag-igihan mo, pagtrabahuan mo talaga.
Oo.
Pero alam mo, J R, di ba, sabi nga nila, there's life after basketball.
Mm.
Lahat ng bagay, kailangan mong i-segue into something.
Mm.
Anong part ng life mo as a basketball player mo inisip na, hindi, kailangan may plan B ako. Kailangan meron na akong puntahan na bagay para at least masurvive ko yung ano man yung mangyari sa akin after basketball.
Yung ano, oo.
Siyempre, as a player, marami ka ring naipon kahit paano.
Mm.
Pero siyempre, mauubos din yan pag wala kang ibang alam gawin, eh, di ba?
Mm. Mm.
Some go into business, some go into being coaches na rin, di ba? Parang pinapasok na rin nila yung iba, showbiz naman, di ba?
Oo. Minsan, iba, showbiz. <laughs> Oo.
Gaya ni Benjie Paras, di ba? Nung na-injure siya, na, naisip pala niya, oy, may comedic skills pala ako, di ba?
Oo. <laughs> Oo.
Dito na lang ako, komedyante na lang ako. Alam ko, part ka ng grupo nung P B A Moto Club.
YouTube. Ano. P B A Moto Club.
Kailan mo naisip na, teka, kailangan ko na ata mag-side job?
Authentic to ha, may kuha ni Mike. Uy! Guys, one point two million pesos.
Nung nag- nag-decide ako na mag-retire, sabi ko, wag na muna basketball.
Oo.
Parang gusto ko mag-grow muna or mag-try ng ibang ano, ibang path naman kumbaga para sa akin.
So, nakita nyo mga tugang, ha? Itong ating padi na si <laughs> J R, nakapag-crossover uh, sa pa, basketball term pa rin yun, ha?
Oo. Ito. Ito naman ano.
Nakapag-crossover yung buhay niya from basketball to, to business.
Ito naman ano, niregalo ni Gabe Norwood sa shop.
Oo.
So pag may mga gusto kayong regalo, tinatanggap namin yan.
Regalo niyo lang. Tumatanggap din ho ng regalo ang Luna Sea, kaya regalo lang ho kayo.
<laughs> Pag may mga ano.
Ngayon, alam mo actually, si J R, recently ko lang nalaman nung nag-retire na siya, na isa sa mga passion mo pala pare is painting.
Oo, nag-paint ako.
Hindi lang siya, kumbaga pati si J C Intal, silang dalawa, naging part ng isang malaking exhibit dito, art show dito sa Pilipinas.
Oo. Mga show, uh...
Paano ka napasok dun sa hilig mo sa painting? Bata ka pa ba? Mahilig ka na dyan?
Nung college ako, nahilig na ako sa art. Eh, nung educ.
Ano ba course mo ng college? Okay.
Tapos nag-try ako sa fine arts eh. Eh, nung time na yon, syempre varsity ka, lagi ka pagod.
Oo.
Ang grabe yung mga pinapagawa eh. Tapos yung materials, mamahal din.
Oo. Oo.
Tapos yun, kaya hindi, hindi ko tinuloy. Yung classmates ko dati, grabe mag-drawing, gumawa ng kung ano.
Oo.
Sabi ko, wild to mga to, parang di ko kaya to. So medyo nag-ano muna ako.
Oo.
Nag-focus talaga ako sa basketball.
Oo.
Tapos during lockdown, walang magawa. So kahit papano, makakabili tayo ng, mati- ng materials na kailangan.
Mm.
Sabi ko, sige, decide, mag- mag-paint nga ulit ako. Na- na-enjoy ko naman yung pag-paint, mag-paint ulit kasi kids ko, kasama ko mag-paint eh.
Oo.
Parang naging bonding namin nung lock- lockdown.
So, yun doon na nagsimula yung career mo sa sa art.
Oo, doon ulit. Oo. Tapos yun, dumadum, dumami dumami yung mga ginagawa ko.
Eh, Paano ka naman napasok sa Lunacy?
Um, nung lockdown din, yun, mahilig kaming mag- mag-collect ng cards eh.
No.
Tapos eh, yung cards pala, mga N B A cards, tumataas yung value.
Mm.
Tapos sumali ako sa, sa mga group sa Facebook. Kumikita, isang card, pwede kang kumita, ganyan.
Mm.
Tapos sa shoes din, kikita ka din. Diyan nakalagay yung mga N B A cards. Hindi pa siya graded.
It, ito yung mga talaga makikita mo yung jackpot minsan, di ba?
Oo. Oo, oo. Tapos,
Minsan, di natin alam kung nandito sa card na to yung one of one ni Luka o one of one ni Giannis o one of one ng mga sikat na mga basketball players ngayon.
one of one.
Yan, ito yung mga sample.
Ayan.
Itong mga ganitong klaseng cards, daang libo po ang halaga nito. Pero minsan, yung daang libong ininvest mo dito, makakuha ka ng mga milyon na cards.
Hmm. Pag, pag naka-jackpot.
Pag naka-jackpot ka, kung tawagin.
Since mahilig akong mag-paint, na naaral ko na rin yung mga sinong artist yung tumataas yung value.
Hmm.
So kahit papaano, um, bumili ako.
Hmm.
Tapos after ilang years, piniflip ko siya.
Oo.
So medyo nag-focus na rin ako sa, sa area na yun.
Oo.
Tapos kaya nagkaroon ng idea ng, ng store na rin. Na,
Oh, kasi sa mga naka- nanonood sa atin ngayon, alam mo, napakalaking uh, industriya niyang sports memorabilia.
oo.
Ang dami nagko-collect ng jerseys, ang dami nagko-collect ng basketball cards, ang dami rin nagko-collect ng kahit sapatos nga eh.
Shoes.
Napakalaking industriya niyan. Marami talaga naghahanap, especially yung mga sa basketball cards. Yung mga kung tawagin ni one of one. Nagpe-presyo yan from as low as a hundred thousand to, to two million dollars. Mahal siyang uh, hobby, pero once naman na makuha mo yung gusto mo, lahat ng gastos mo bawi.
Mm.
Once na ma-get mo yung feel nung, nung industriya, lucrative din siya eh.
Oo.
Kasi marami rin dito sa Pilipinas na talagang mga sports memorabilia collectors.
Oo.
Isa sa pinakamalaking mga collectors dito, sila Big Boy Cheng. Maraming mga tao talaga na naghahanap ng ganyan eh. Ito yung sinasabi namin mga padi, mga tugang, itong basketball cards.
Ito.
Kumbaga, J R, explain mo nga sa kanila kasi dalawa hong klase ng uh, grading system ang ginagamit po pagka nagpa-grade ka ng basketball cards. May P S A, may Beckett, di ba?
Beckett.
So, the higher the grade, from one to ten, mas mahal ho yun. So, pag perfect ho yung ten, eh, medyo nagmamahal.
Mas mahal. Uh, yung mga cards, yun yung laman kanina ng box na pinakita natin. Tapos, eto siya, pag wala pang grade, plain lang siya. So, pag gusto mong ipa-grade yung card mo, pwede ka mamili, P S A or B G S.
Mm-hmm.
So, sa P, P, P S A, medyo, medyo ano lang siya, eh, medyo minimalist lang siya, neat lang siya, number lang talaga siya.
Mm-hmm.
Pero sa B G S, lahat ng corners, may, may grade siya.
Oo, may grade yan.
Yan, centering, edges, corners, saka surface.
Saka do sa mga nagko-collect ng basketball cards, alam nila yun eh.
Ginigrade siya. Oo.
Napakaingat namin pagbukas niyan kasi any indention dun sa card talaga nakaka-apekto sa grading system eh.
Oo. Kasi pag na-damage yung card, yung value niya nawawala na rin.
Oo, nawawala din.
Nababawasan. Oo. Idol mo si Kobe, di ba? Ito, may papakita ko sa'yo, ha.
Oo, sobra. Pipintahan ko muna ah. Naku, Diyos ko, Batman. Bahala na si Batman, ika nga.
Ito yung certificate niya.
Yan.
Yan natin. Pakita natin sa kanila.
Yan.
Ito yung pirma ni Kobe.
Oo, twenty-three out of fifty.
Yung Finals M V P. Ano siya? Lakers ka. Cong Bri, di ba? Ayan, oh.
Oo.
Yun, oh.
Boom!
<laughs> Ang laki.
Grabe. Ito yung last year na nag-champion ang Lakers with Kobe Bryant.
Lakers. Oo.
Ako, medyo matindi yan.
Oo. Ayan siya. <laughs>
Medyo...
Ayan. Marami din naghahanap na ito.
<laughs> Oo.
Medyo, medyo mahirap lang siya display kasi medyo malaki.
Oo.
Oo.
Kailangan to pa-frame mo talaga siya ng maayos kasi pwede siya maging centerpiece ng iyong uh, man cave, ika nga, dun sa mga sports collectors.
Tabi muna natin. Anong maayos. Oo. Oo. Hmm.
Ginagawa nila, nagki-create talaga sila ng room only for their collection.
Yeah, itour din kita since fan ka ni Kobe. Ito tayo.
Yan!
Tinawag tong ano, Kobe Room.
Ano bang tawag sa room na to? Kobe room.
Ayan.
Ito si Ann Barles to, di ba?
Oo, Barles.
Oh, Ann Barles.
Galing, magaling din siya.
Meron din ako nito.
Oo. Ayan, magaling din gumawa.
Hmm, napakagaling ho ni Ann dito sa ano niya.
Ayan. Kobe. Ganda na pagkakagawa niya rin, ano?
Oo.
Colorful.
Colorful, actually.
Ito yung sinasabi ni Cong Brian na pag nakita mo yung collection mo, maganda yung ano eh.
Yung, oh, para masusoothe ka, matutuwa ka.
Oo. Babawasan yung stress sa buhay.
Ito actually, itong Ram Malyari na Kobe na to, ito yung niregalo sa akin nung Pasko ni Senator <laughs> Alan Cayetano. Meron din ako isang gantong piece sa bahay ko ngayon na binigay niya sa akin dahil alam niya na Kobe fan talaga ako.
Ganda, ganda.
Kung may room akong pupuntahan dito sa Lunacy, ito yun. Kobe room talaga eh.
Kobe Room.
Oh, kumbaga, solid na Kobe fan tayo eh. Kaya, lahat sa gustong may interesadong pumunta rito, tara na!
Dalaw lang kayo.
Kung may Kobe room, siyempre di mawawala yung Jordan room.
Jordan Room. Ayan, ito. Same artist siya. Si Jordan naman.
Yan. Yan. Ann Barles din po, pero ito, Jordan room.
Ang Barles.
Nakita niyo yung ganon, meron din ho tayong tulad nung kay Kobe na ginawa ni Ram Malyari. Kaya alam nyo, doon sa mga naghahanap ng tambayan sa B G C, i-search nyo lang ho sa Instagram, sa Facebook, Lunacy. Yung Lunacy niya is L U N A X Y. Alam nyo, maging proud kayo sa kababayan natin na Bicolano. Kumbaga kami dito sa Bicol Saro, talagang binibigyan namin ng pagkakataon na makilala ng ating mga kababayan sa Bicol. Yung mga Bicolano na medyo nagbigay sa atin ng konting uh, uh, karangalan sa larangan ng sports, larangan ng pagkanta, larangan ng, uh, ng sining at larangan ng kultura, at lahat ng mga bagay na pwede nating maging proud sa kanila.
Gabos na mga kabataan sa Bicol, um, namuyang mag, uh, magkawat sa P B A. Um, sipagan nyo lang, uh, mangarap kayo, um, lakasan nyo loob nyo.
Mag-practice at pag-aral na mabuti.
Diyos mabalo sa ating padi na si Jay R Reyes sa pag-tour sa atin dito sa Lunacy. Nakita niyo naman, pinakita niya sa atin ng lahat ng kwarto. May Kobe room, may Jordan room, at may comfort room. Kaya sa susunod na session, kita-kits ulit!